Dol, ah, uh, isasama ko ba to dito sa ano? Ito, ito, isasama ko ba dito? Sa lagay yan.
Alin?
Ito, ito, ito. Lagay ko dito.
Grabe ka naman. Grabe ka naman. Ano ba yan?
Hindi na, hindi na yan isama. Hindi, okay, okay. Dol, dalawang aircon ba i-ano natin, Dol? Pagsamahin natin, Dol.
Isa lang, masikip nga dun eh.
Ha? Ah, isa lang.
Oo.
Sige, sige.
Linis pa, no?
<laughs>
Ito kahit hindi.
Saan yan, saan yan nga ano yan pa?
Dito lang.
Kahit hindi, eh, hindi na ano yung ito ng chemical to.
Hindi yan.
Tubig.
Bago pa to eh.
Kahapon doon. Eh, kung ano, doon na nasa C R.
Yan yung mga pinong-pino na nasa loob ng evaporator. Yan o. Oh. Pag hindi mo lagyan ng konting ano yan, chemical, hindi mo basta-basta matanggal yan. Diba, Dol? Kasi kita mo naman, oh. Hmm? Oh, diba? Kita nyo mga nalalaglag na yan. Nakasiksik sa loob yan. Oh, uh, sa video na to, hindi ako nagpapasikat, hindi ako nagpa, hindi ako nagmamagaling. Pinapakita ko lang sa mga viewers ko, followers ko, at saka sa mga friends ko, saka sa mga uh, customer at magiging customer. Yan oh. Kita nyo yung dumi na yan. Uh, kung nakita nyo yan, uh, hindi lang pressure washer at saka tubig ang gamit natin dyan. Nilagyan natin ng konting chemical yan. Dinalian natin ng konti. Konti lang. Hindi, hindi natin kailangan na damihan ang damihan. Ang, ang purpose natin dito, palambutin lang ng konti yung dumi para pag binugahan natin ng pressure washer, kayang-kaya siya itulak palabas. Diba, Dol? Ayan, dumikit na siya sa pader, oh. Kala mo mga kuto, oh. Ayan, dumi, oh. Ayan. Pero hindi ito advisable talaga na kada cleaning ganito. Pag kinakailangan lang. Kasi talaga yung dumi, oh. Hmm, dito, harap mo ulit doon. Meron na naman yan. Laglag, oh, yun, oh. Oh. Oh, oh. Oh, sa kamay. Yan, oh. Mga itim-itim, oh. Sa loob yan. Nagtago sa gitna. Matagal na nakasipsip yan. Ngayon lang lalabas, oh. So, kung bibili kayo ng ano, chemical, konti lang ang paglagay, alalay lang, hindi mabilisan. At banlawan maigi ng sabon, banlawan maigi ng tubig. At the same time, kapag naglagay ka, kung may goggles ka o di kaya salamin, magsalamin ka. Then, para mas safe, may allowance ka, malayo-layo ka sa unit ng aircon kapag naglinis ka. Para yung talsik-talsik, hindi mapunta sa'yo. Yan, o.
Uh, matagal na tong aircon na to eh. Siguro may sampu na rin to doon, no? Yung unit na to. Eh, ngayon lang to nakatikim ng ganitong klaseng linis na binaklas natin pati blower, oh. Binaklas yan. Yan, oh. Yan, may mga dumi pa rin, oh. Oh. Malinis na sa tingnan. Pero yung pinakaloob niya sa gitna nito, sa gitna nito, andito yung dumi, sa mga gitna dito. Gitna yan, gitna. Yun. So, kinakailangan talaga ah, uh, banlian ng gamot para matanggal ng konti.
Ubusan.
Nahahabol doon, no?
Hmm. Grabe tanggal na dumi.
Uh, ang daming dumi.
Oo.
Pero kung wala tayong nilagay na konting chemical dyan, hindi yan lalabas ng ganyan.
Hindi lalambot ka mo yan. Matigas yung ano eh.
Hmm, hindi. Tigas ng dumi, no?
Matigas.
Gilid ng M R T to. <laughs> Kaya yung dumi talagang ano, sagana. Doon, no? Higop eh.
Ay, tagos na oh.
Tumagas na.
Tagusan na.
Yeah, tagos na, oh. Kanina, hindi mo mapatagos yan. Yan, oh. Yan, oh. Grabe dumi. Ha? Hmm? Ngayon lang to nalagyan. So, siyempre, hindi, hindi talaga dapat ugaliin. Mahirap na.